Tingnan lang, sir. Marami mga tauhan si Boss Jojo yung nagkalat na, sir. Oo, sir. More on river, sir. Halos lahat. Yeah, tingin pa sir, ah, sa tugon. Salamat, salamat, salamat.
Dalo tol, dalo tol.
Ay, salamat na. Panaragid ang kwan. Basta dugar ko nag-request ba? Ha? Dugar ko nag-request. Di, dahil sa malayo daw yung area. Kaya matagal na ano, busy pero busy doon sa mga problema sa mga politika. Kaya na-udlot yung ano nila pagpunta dito.
Ah, ganyan pala talaga.
Oo. Kaya ngayon lang, busy sa mga daanan eh. Binabantay yung mga daanan. Yung pa ano pa lang yung uh, politika ba? Mayors.
Hmm.
Kaya binabantay.
Eleksyon, eleksyon. Eleksyon yung nakabaldo sa atin.
Oh, yung election ba? Binabantay niya lahat ng mga pasada.
Makakontak mo ni kay uniform niya ba?
Oo.
So pagkatapos nito, mag punta ko sa mga report sa Malacanang.
Parating talaga itong kaso na sa kanya.
Ayun.
Ah, talaga, talaga ito mga idol kasi
Member yan ng S A C forty-four.
Commander ng forty-four. Ayan o, naka-uniform.
hindi naman talaga maliit yung organ buying, di ba?
Oo.
Dapat talaga makarating ito sa Malacanang. Malaking kaso ito. Kasi mga bata yung kidnap, di ba?
Ano? Lagi ka na, tugunan lagi yan.
Tol, sundan to sa tol.
Tapos natin.
Tara. Yawa. Piti man.
Yes, pwede. Diba?
Ya, tol. Eh.
Bo.
Ay, naglabay ko dito. Tapos?
Patay.
Hmm?
Sunugon ta na ko bro, wa man.
Yan na kay mabalanta sa pambasa aso ba?
Sana ko ano
Ijanji iyang mo kita ko sunugon mo ta niya.
Tulad
Laboy naman.
So ayaw na lang kay
Lata po niya nga wala pa tayo na. Bulata niya ba? Ay, spoil man eh.
Uli na liog.
manos gyapon siya.
Uli na liog. Labo na itong buhay, no?
Ah. Tol, kuan sa kung tol kay mo sulbi sa sa likod tol.
Oh.
Masig may mga kuan tol ah. Sulbi sa mi diri.
Hmm.
Pa safety ba? Secure atong mga kaubanan.
Tol.
Tayo.
Idol, ingat ka, idol.
Anong daan siguro do?
Yan ang tol.
Ay, lalim guro na
Meron, tol, meron.
Ha?
ako.
Meron.
Lalim guro.
Ah. Huh? Si, ikaw yung muna. So mga lods, pupunta kami ngayon sa kung saan nandun sila si Jojo.
Diyan, diyan. Ah. Huh? Sa tayo.
Hinga muna tayo, tol.
Sige, sige, sige.
Hinga muna tayo.
Pahinga, pahinga. Dol, dito ka sa gitna, dol.
Tayo na, tol, ah. Ano yung tirada sa kwan, tol?
Sa depensa.
Bali, balibo, tol. Ay, tol, eh, apas mo ba?
Oh, kay layo man gud po pagkauli ana mo dol mo to nga dugay man ka abot pag rescue ni Inday ba, mo ka abot dol.
Hmm.
Wa may kaabot pag rescue ni Inday.
Sinsya kay dol kay natanggong mi dito sa
Ito, hindi makita, tol,
natanggong mi dito sa kuan dol sa uh, area ni Bata.
Oh.
Saka pagpunta pa namo namin doon, dami kaming mga sagupa ba ng mga bandido sa daan.
Nakita na.
Hmm.
Hindi madaling makapunta kaya kaso malayo pa, may apat na oras ang biyahe. Pero pinipilit namin mga lods na makapunta talaga sa idol natin, S D forty-four, uh, Redax, sa Inday.
Kuya Dak. Eh, Junji.
So, hindi, pinipilit <clears throat> namin makapunta kasi nabalitaan o may nagmensahe.
Nanghina si Inday ngayon.
Ha?
Nanghina, nanghina si Inday.
Hina. Okay, limang araw na walang kain.
Sana no okay lang siya no.
Siguro sa kwan siguro, tol, sa Pag hasa siguro ba? Kaya sinabihan ko sila yung mga kasama natin na hindi na natin banggitin yung mga nangyari sa kanya ba.
Oo.
Mm.
Ang gabi.
Kasi masakit yan sa kanya ba.
Kasi masakit din sa kanya na
Kala ko tol, buntis ba? Kasi malaki yung tiyan niya ba?
yun siya. <laughs>
Ano, anong laman kaya no?
Anuhot siguro.
<laughs>
Hangin ba?
Hindi ba ito buntis?
Hindi siguro. Ingon mo itong mga viewers nga, di man na mabuntis na yun.
Dili siguro to mabuntis dayon dol kay murag idaran man to.
Close na siguro matres na to, diba?
Ah, sana eh.
<laughs> Ah.
Yan mga tol, no? Salamat kami mga tol sa ano, uh, kita kami ngayon ni Edwin at saka ni Elektra.
Salamat kay Idol S G.
So, ano ano mga tol, full, full force to mga tol, no? So, hanggang gabi bukas, so tuloy pa rin yung ano natin, paglalakbay natin, no? Siyempre, nadagdag natin si Edwin, ah, si ano, si Jan Junji mga tol.
Junji.
So, malaking tulong din to sa grupo, no? So, sa lahat ng mga solid supporters ko dyan, mga silent viewers ko, Luzon, Visayas, Mindanao, no? Uh, local vloggers. Ako po yung may ng tulong mga tol na sa lahat ng mga anggulo ng video namin. Pasukin nyo mga tol, no? Pasukin nyo talaga, sundan nyo mga tol. Uh, siyempre, huwag nyo kalimutan mga tol, uh, hit the bell icon sa baba para lagi updated every time na may video kaming uh, ipapalabas mga tol, no? Siyempre, Edwin Adventure, Elektra, Junji, forty-four, Dax, Mandirigma, no mga tol.
Okay, thank you, thank you.
So, yan. So, ito yung pagkakataon mga tol na magsalita kami kasi nagpahinga kami. So, maya maya, uh, arangkada naman kami mga tol, no? So, siyempre, huwag kayong ano mga tol, no? Don't skip the ads, no? Don't skip the ads talaga. Uh, malaking tulong yan mga tol, no? Isang kilong bugas na yan, bigas na yan, no? Isang kilong bigas na yan para sa amin mga tol, no?
Yun.
So, thank you, thank you so much talaga. So, tol, tara.
Baka, baka magtaka sila na wala si Inday dito.
So, si Inday mga tol, basta yun yung sabi ko sa inyo, si Inday, huwag kayong mag-alala kasi nanghina. At nilagay namin sa safety na lugar. Hindi namin banggitin dito, no? Hindi namin banggitin dito. Kasi clearing namin yung area daanan para pag okay na, balikan namin si Inday. So, ganun yung nangyari. So, sabi ni Idol Elektra, na-miss daw niya si Inday, no?
Oo, kasi dalawa lang kaming ano, babae. Kaya pasensya na po, Dol. Hinday nga hindi po ako maka ah, hindi po ako naka rescue sa iyo no kasi natrap po kami doon kay Bata no. Ah, pasensya na po. Ah.
Si Inday Dol, hindi yun maka-video kayo, sinabihan ko na huwag kang mag-upload ng video, no? Hanggat hindi ka namin mabalikan.
Hmm.
Si monitor man siya.
Monitor siya ba?
So, sana maintindihan nyo mga tol. Basta huwag kayong mag-alala mga tol. Huwag kayong mag-alala talaga. Tol. So, talaga. So, mga magigiting yung mga kasama natin.
Parang ginaganon lang ni Kuya Dax, oh.
Naon siguro ta gutom man.
Napay ko na na tol, napakay kaunda.
Ganda-ganda ang pan niya.
Na, burot na gid akong ka, na gid akong pagkaon jud.
Nahurot na gyud amo ang dala.
Hindi gani tubig ra kay mong ipainom ato nya gi kuhaan na mo to og bunga sa buka abukado ug batilis.
Batilis? Oh.
Uy.
Luya gayo, luya na gayo.
Abi dang ay katong gi kuan nay dang batilis to. Balian na nga og sanga gani. Oh, survive ba siguro gyapon to.
Survive to. Survive.
Lalo. Butang.
Sundalo, naabot na. Masipag talaga tong sundalo.
Tuloy tayo. Tol. Tuloy tayo, tol. Tara.
I-prepare ni S D yung ano niya, baril niya.
Ang daming kalaban.